Naobserbahan ko na iba yung tingin nila sa misis ko eh. Kumbaga may pagnanasa.
Hindi tama yan. Ako na padre de pamilya, hindi tama yan, ganyan. Pwede na sabihin nila nakasama ko sa under investigation. Huwag nila sabihin na isa ako sa... Kasi ako yung padre de pamilya eh. Kaya ko ba gawin sa junior ko? Ano bang klaseng <laughs> meron sila?
Hindi na pumasok pa rin ako na buhay siya. Kasi wala nga pong balita sa kanya. Ikulong na lang po nila, hindi na lang po nila basta-basta.
Kung ano man ang nangyari sa kanila, kulang pa nga yun eh sa kabayaran ng ginawa nila sa pamilya ko.
Ang pangyayaring ito ang isa na marahil sa naging pinakamalagim na kaganapan mula sa tahimik na lungsod ng San Jose del Monte sa Bulacan. Ang lalawigan na ito ay pasok sa ika-19 na may pinakamataong lungsod sa Pilipinas, at isa rin ang bayan ng San Jose del Monte na naging pinakaunang lalawigan ng Bulacan. Tinagurian din itong The Rising City of Balcony of the Metropolis, dahil sa kaliwa't kanan na nag-usbungan dito na mga naglalakihang mga malls, subdivisions at mga establishmento na unti-unting bumubuhay sa ekonomiya at mga mamamayan nito. Ang pangalan ng lungsod ay hinango kay Saint Joseph, kung saan ay natagpuan umano ng isang hunter sa isang kabundukan sa lugar na ito ang statue ni Saint Joseph, na kinalaunan ay tinawag sa wikang Kastila na San Jose del Monte na ang ibig sabihin ay Saint Joseph of the Mountain. Ito marahil ang dahilan kung kaya't kilala ang mga mamamayan at bayan ng San Jose del Monte sa Bulacan bilang mga relihiyosong komunidad, kung kaya't dito rin matatagpuan ang dinarayong simbahan ng Grotto of Our Lady of Lourdes, na unang binuksan sa publiko noong February 11, 1965, kung saan ay replika ito ng pamosong simbahan ng Basilica of Our Lady of the Rosary of Lourdes, na matatagpuan sa bayan ng Berlin sa Germany. Ngunit ang tahimik at relihiyosong bayan na ito sa Bulacan ay binalot ng takot, pangamba at paghahanap ng hustisya, matapos na maganap dito ang isa sa pinakamalagim na kaganapan sa lalawigang ito. June 26, 2017, pasado alas 5 ng hapon, nakahanda na sa pag-alis nito sa kanilang tahanan si Dexter Carlos Sr., ama ng mga batang sina Donnie, 8 taong gulang, ang babae nitong anak na si Ella, 6 na taong gulang at ang bunso nitong anak na si Dexter Jr., 1 taong gulang, mula sa tahanan ng mga ito sa lalawigan ng San Jose del Monte, Bulacan. Ganado itong pumasok sa kanyang pinagtatrabahuhan ng hapong iyon sa lungsod ng Makati City, bilang isang security guard, dahil pinabaunan nito ng masarap na hapunan ng kanyang pinakamamahal na asawang si Estrella, habang panatag naman itong lilisanin ang kanyang mag-iina ng hapong iyon, dahil naroon din ang biyenan nitong babae na si Nanay Aurora na kagagaling lamang sa probinsya ng Davao upang magbakasyon sa mga ito at makapiling ang kanyang mga apo. Kinabukasan, June 27, 2017, ipinagtaka ni Dexter Sr. kung bakit hindi pa gising ang kanyang mag-iina, dahil karaniwan namang gising ang mga ito sa tuwing ito ay uuwi sa kanilang tahanan sa mga ganoong oras. Karaniwan itong sinasalubong ng kanyang mga anak at sabay-sabay ang mga ito nakakain ng kanilang almusal.
Dahil sa makailang beses nitong pagtawag sa kanyang mag-iina, ay dito na ito nagsimulang kutuban ng hindi maganda. Hindi kasi ito normal para sa padre de pamilya lalo na't maaga laging nagigising ang asawa nitong si Estrella upang magluto ng kanilang almusal. Kinakabahan man ay pinili na ni Dexter Sr. na akyatin ang gate ng kanilang tahanan at subukang buksan ang pintuan sa harap ng kanilang tahanan. Nakakandado ito at sarado rin ang lahat ng bintana. Ilang pagtawag pa ang ginawa nito ngunit nananatiling tahimik ang kapaligiran. Dito na naisipan ni Dexter na magtungo sa likurang bahagi ng kanilang tahanan upang subukan pumasok sa pintuang naroon, ngunit nagimbal ito nang matagpuan ang katawan ng kanyang biyenan na si Nanay Aurora, para itong binuhusan ng malamig na tubig, at walang tigil na ang pagkabog ng dibdib nito para sa mag-iinang nasa loob ng kanilang tahanan. Ayaw mang isipin ni Dexter ay naglakas loob pa rin itong pumasok sa kanilang tahanan at mula sa sala ay dito na rin niya natagpuan ang katawan ng kanyang misis na si Estrella. Nagsimula na itong magsisigaw sa nakitang kalagayan ng kanyang asawa. Nang ito ay umakyat sa kwarto ng kanilang tahanan ay tumambad na rin sa padre de pamilya ang kalunos-lunos na sinapit din ng kanyang tatlong anak. Ayon sa report, ang biyenan nitong babae na si Nanay Aurora ay nagtamo ng 32 iba't ibang parte ng katawan nito. Ang kanyang asawa naman na si Estrella ay nakitaan ng 45. Ang mga anak nito ay walang awa rin kung saan ang panganay nito na si Donnie ay nagtamo ng 15. 19 naman ang inabot ng batang si Ella, habang kalunos-lunos na nagtamo rin ng 5 ang bunso nitong anak na si Dexter Jr., at lumalabas din na inabuso pa si Nanay Aurora at ang asawa nitong si Estrella. Halos hindi makapaniwala ang padre de pamilya sa inabutan nitong kalagayan ng kanyang mag-iina. Hindi nito lubos maisip kung bakit, at papaano ito nagawa sa kanyang mag-iina, gayong tahimik at payak lamang ang pamumuhay ng mga ito. Naging malaking balita ito nang sumambulat ito sa publiko, kaliwa't kanan ang naging media coverage dito na tila ang lahat ay karamay ni Dexter sa paghahanap ng hustisya para sa malagim na sinapit ng kanyang pamilya. Nang gumulong ang investigasyon, pitong kalalakihan ang agad na naging person of interest para sa sinapit na ito ng mag-iina ni Dexter, at mula dito ay mas lalo pang naging malagim ang mga sumunod na tagpo. Ilang araw lamang ang lumipas, ang isa sa mga person of interest ay tahasang umamin na siya ang may gawa sa sinapit ng mag-iina. Ito ay ang construction worker na si Carmelino Ibanez, o alias Miling, 26 anyos, matapos na makitaan din ng mga bahid ng pulang likido ang mga pader, pasimano at maging ang sofa ng mga ito sa isang bakanteng lote na katabi lamang ng tahanan nila Dexter, at napag-alamang tinutuluyan nito, at ng kasamahan nito na si Rolando Posinos o alias Ingo. Na-recover din ng pulisya ang isang damit na may mantsa ng pulang likido at ito ay nakumpirmang pagmamay-ari ni Carmelino o alias Miling. Sa pagpapatuloy ng investigasyon ay naging pabago-bago ang salaysay ni Carmelino, kung saan ay sa mga sumunod nitong pahayag sa pulisya ay dinawit na nito ang isang nagngangalang alias Tony, kung saan ay sinabi nito na galing umano sila sa isang magdamag na inuman at gumamit ng ipinagbabawal na at nang pauwi na umano ang mga ito sa bakanteng lote na kanilang tinutuluyan bandang alas 2 ng madaling araw noong June 27, 2017, ay dito na umano naisip ng mga ito na pasukin ang tahanan nila Estrella, dahil batid ng mga ito na walang kasamang nakatatandang lalaki ang pamilyang ito. At mula nga dito ay hindi na umano matandaan pa ni alias Miling ang mga pangyayari dahil nga nasa ilalim ang mga ito ng impluwensya ng bawal na. July 4, 2017, nakitang wala ng buhay si Rolando Pasinos o alias Ingo sa Barangay Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. Nakitaan ito ng limang malalalim na sa iba't ibang parte ng katawan nito at nawawala din ang apat nitong daliri. Sa ibabaw ng katawan nito ay may nakalagay na karatula kung saan ay sinasabing hindi umano ito magandang ehemplo sa lipunan. Matatandaan na si alias Ingo ang isa sa pitong person of interest pa lamang para sa sinapit ng mag-iina, dahil ito ay kasamahan ni Carmelino sa pagiging construction worker nito at kasama ring nanunuluyan sa bakanteng lote sa tabi ng pamilya ni Dexter. July 5, 2017, muli na namang dumanas ng karahasan ang lungsod matapos na kunin ang buhay ng isa rin person of interest para sa sinapit ng mag-iina ni Dexter. Ito ay si alias Ponga, na tahasan umanong pinasok sa kanilang tahanan at walang awang habang ito ay nagluluto sa kanilang kusina, kung saan ay nasaksihan pa ito ng kanyang pamilya. Si alias Ponga ay bayaw ng pangunahing salarin na si Carmelino Ibanez o alias Miling, at matatanda ang isa sa pitong naging person of interest na inimbitahan ng pulisya, kung saan ay napag-alaman na sa bahay ng mga ito naligo ang pangunahing salarin na si alias Miling. Hindi pa dito natapos ang serye ng mga pagkuha ng buhay sa Bulacan ng mga panahong ito, dahil noong July 8, 2017, natagpuan sa palayan ng Barangay Pakalag sa San Miguel, Bulacan ang isa ding person of interest sa sinapit ng mag-iina ni Dexter, na kinilala ng mga kaanak nito bilang si alias Tony. Katulad sa natagpuang katawan ni alias Ingo, ay nakitaan din ito ng karatula sa ibabaw nito. Isang nagngangalang Alvin Mabesa naman ang sinasabing nakitang sapilitang isinakay sa isang puting van, na kinalaunan ay napag-alamang isa din pala sa pitong naging person of interest para sa kaso ng pamilya ni Dexter, at magpasa hanggang ngayon ay hindi na nagawa pang makabalik at makauwi sa pamilya nito. Dahil sa naging sunod-sunod ang mga pagkuha sa buhay ng mga taong iniuugnay sa sinapit ng mag-iina ni Dexter, ay isinailalim sa isang protection program ang naiwang padre de pamilya upang maprotektahan ito sa serye ng mga pag-aagaw ng buhay. Samantala, nagsagawa naman ng hiwalay na investigasyon ang NBI mula sa Bulacan PNP, kung saan ay isinama dito bilang person of interest ang mismong padre de pamilya na si Dexter Sr. Ayon sa NBI, parte ito ng kanilang standard operating procedure patungkol sa isang investigasyon, kung saan ay talagang isinasailalim nila ang lahat ng may mga access sa pinangyarihan ng isang insidente, at kinukuhanan din ito ng mga fingerprints, forensic examinations at ginagawan din ng background check, maging ito man ay isang kaanak, upang makasiguro lamang ang NBI na walang makakaligtaan ang mga ito.
Naging masakit ito sa padre de pamilya, dahil napasama sa naging conclusion sa investigasyon na maaring dinaya lamang nito ang pag-in at out nito sa logbook kung saan ito naka-duty ng gabing yon at maaring umuwi sa kanilang tahanan at bumalik agad sa trabaho nito sa Makati. Mabigat man sa kalooban ay tinanggap pa rin ni Dexter ang hamon na ito bilang tamang proseso sa isinasagawang investigasyon, na kinalaunan ay nagawa naman itong patunayan na wala itong anumang kinalaman sa nangyari sa kanyang mag-iina. Samantala, lalong nadiin ang pangunahing salarin na si Carmelino Ibanez, matapos na lumabas ang resulta sa isinagawang forensic investigation mula sa PNP Crime Laboratory sa Camp Crame, kung saan ay positibong na-identify dito na ang nakuhang DNA samples sa katawan ni Estrella ay galing kay Carmelino Ibanez, habang wala namang nakitang DNA sa katawan ng mag-iina, natutugma sa mga DNA ng tatlong persons of interest na nawalan na ng mga buhay. Na-recover din ang kutsilyo malapit sa tinutuluyan ni Carmelino, at ito ay nakitaan ng DNA sample nila Lola Oring, Estrella, Ella at Dexter Jr., bagay na lumalabas na iisa lamang ang ginamit sa mga ito, habang hinihinalang iba ang ginamit sa nakatatandang anak ni Dexter na si Donnie dahil hindi nakita ang DNA nito sa kutsilyo kung saan nakitaan ang DNA nila Estrella. Lumalabas na maaring pagnanasa ang motibo ng mga ito dahil napag-alaman na nag-iigib sila Carmelino ng tubig sa bahay nila Estrella dahil walang tubig ang tinutuluyan ng mga ito sa bakanteng lote na matatandaang katabing bahay lamang nila Dexter. Dahil sa paglabas ng mga resulta ng mga forensic evidences at sa mga nakalap pang mga ebidensya, ay tuluyan ang sinampahan ng kaso si Carmelino Ibanez o alias Miling para sa sinapit ng mag-iina ni Dexter, kahit pa nagnegatibo ito sa ipinagbabawal na at bawiin ang testimonya nito at sinabing pinaamin lamang umano ito at pinahirapan. Sa kasalukuyan ay patuloy pa rin binubuno ni Carmelino ang sintensya nito sa piitan, habang kinundena naman noon ni Public Attorney Office Chief Persida Acosta ang mga naging serye ng pagkuha sa mga buhay ng mga taong hindi pa naman napapatunayan na talagang ang may sala, dahil isa umano itong pagbabalewala sa due process ng batas at ng investigasyon. Sa istoryang ito para sa malagim na sinapit ng pamilya Carlos, ay walang ibang hinangad dito kundi ang katarungan. Katarungan para sa isang ama na walang pakundangang inagaw mula rito ang pamilya nito na siyang tanging pinagkukunan nito ng lakas at ang itinuturing kayamanan, na dahilan kung bakit ito nagsusumikap sa buhay, isa man ito sa pinakamahirap na maaaring pagdaanan ng isang individual, ngunit sana, sa tulong ng Maykapal, ay mahanap pa rin ito sa kanyang puso ang pag-asa, pagpapatawad, at lakas ng loob, upang ito ay makapagpatuloy pa sa kanyang buhay. Naway katarungan din ang makamtan ng mga buhay, na pinangunahang kunin at hindi man lang hinayaan ang batas ang siyang humusga at magbigay ng karampatang kaparusahan. Masakit mawalan ng mga mahal sa buhay lalo na sa paraan na talaga namang hindi makatarungan, dahilan kung kaya't ganito din ang parehong damdamin ng mga nawalan ng mga kaanak, na hindi man lang nabigyan ng pagkakataong patunayan kung ang mga ito man ay inosente.